Si Nanay Carmen po, ganyan po siya dito sa Promised Land. Kapag ka nasa mood na po siya mana, ayan, nagsasayaw po siya dito. Sila po nila Angela, kaya lang ngayon ko lang po, ngayon ko lang po nakuha na sila ng video. Araw-araw po, ganyan po sila. Pero kapag po may pasok si Angela, hindi na po si Nanay Carmen nakakapag ano. Kuminsan siya po, siya mag-isa, nag-exercise po siya.
Ayan, ayan mga kajali, andito po tayo sa sa Promised Land, uh, ano tawag dito? Sa farm. Ayan, andito po kami mga kajali sa farm, uh, kung saan po uh, mga bahay po ng mga inaalagaan, inaalagaan po ni Tatay Albert. Ayan, kasalukuyan wala po si Tatay Albert, kaya ang sabi po ni Kuya Albert, bilin ng tatay niya, uh, alagaan yung mga hayop din eh. Kaya tatanungin ko si Kuya Albert naman ngayon bilang inyong teklitong inyong lingkod. Kaya mo bang pagsabayin ang pag-aaral mo at saka pag-aalaga ng mga hayop ng iniwan ng tatay mo?
Opo.
Kaya naman.
Opo.
Yan. Ah, ma Salamat kung kaya mo kasi ako nag-aalalang bilang tatay lito mo. Kaya pakita mo nga, itur mo naman kami nga din sa mga ano mo. Kaya nandito po tayo para makita ko kung baka ho ay napapabayaan ang pag-aaral ni Tatay Albert, ay ni Kuya Albert. Kasi isipin mo, may, may kambing. Ha? Kambing, ayan, mga, ang daming pato. Ano na yan, ano ba mga manok at saka bibe, no?
Opo.
Oh, sabi, sabi mo, oh, tingnan mo, oh. Oh.
Nagugutom.
Kinakain po ng mga, kaya po pala may namamatay kaming mga bibi din, sinasabi po ni Kuya Albert.
Di po may kain-kain po kasi siya eh.
Baka yun. Ha?
May kain-kain naman.
Oh. Okay. Ilan na ba yung alaga mo, Kuya Albert?
Po.
Ilan na ba yung alaga mong manok?
Nasa ano po, lagpas twenty o thirty.
Ah.
Sabi ko sa'yo, ayun o, yung paa mo.
Hmm.
Hmm. Yan ba si ano? Anong pangalan niya aso na yan?
thirty po.
Ha?
Whitey.
Whitey.
Morena.
Whitey. Ay, kumusta naman yung pag-aalaga mo, Kuya Bertine?
Okay naman po.
Okay naman. Oh.
Kuya, napalupot to. Paano ito makakaano?
Hmm.
Palupot.
Kailan kaya uwi tatay niyo?
Hindi po namin po alam po eh.
Hmm. Alam ba sinabi? Isang linggo, susunod na linggo.
Meron po.
Hmm.
Isang buwan ba yun?
Ha?
Sa February daw po siya uwi eh.
O sa February. Eh, kumusta na yung baon niyo? May baon pa ba kayo niyan?
Wala po.
Oh. Ate Angela, manawagan ka na nga. Eh, ano, pa, mapanood ng tatay mo nga yan. Kasi, oh.
Pauwi ka na po.
Hmm.
Namimiss ka na po namin po.
May time naman kayo malungkot kayo kasi ilang gabi ng ala papa niyo.
Opo.
Si Bunso. Si Bunso para makita ka ng papa mo. Oh, ano, gano'n mo namimiss na si papa?
Miss na miss po.
Hmm. Hmm. Yan, Tatay Albert. Ah, namimiss ka na ng mga anak mo, kaya paramdam naman dyan. Ang sabi kasi Tatay Albert sa akin, ah, ikaw na bahala muna Tatay dito sa mga bata, kaya hmm. kaya gaano ko sila chine-check dito ba, ala sila doon. Baka ako kinagat na na sila ng ano din eh, buhaya. Kasi naglilipar ang mga buhaya ngayon. Kaya, kaya andito yung lingkod. Kaya pinasyalan ko kayo dito. Baka naman kasi ano, nakain na kayo ng buhaya eh. Kaya, kaya yun pala. Yan.
Yan, magandang tanghali po mga kajali. Ayan, ang ganda-ganda po ng sikat ng araw po ngayon dito sa atin. At ngayon po ay kakain na po kami ng tanghalian. At sama-sama po kaming, sabay-sabay po kaming kakain po ngayon, pati sila Nanay Carmen at yung mga anak po ni Tatay Albert.
Eto na po sila, naka-ready na.
Kailangan pang ano, kailangan pa may introduce pa yung ano mo.
Ano?
Kailangan may pakuha-kuha ka muna sa langit, tapos paharap-harap sa promised land. May gana, ang galing mo naman talaga.
Ayan, Nanay Carmen, kakain na tayo. At si Nanay Carmen po, ang ulam po ni Nanay Carmen ay manggang hinog at saging.
Ayan. Ayan.
Ah, Nanay Carmen, alam ko hindi mo kakainin yung ating ulam dahil
Hindi, si Nanay Carmen po kasi hindi po kumakain ng mga buhay yan. Yan, mga puro fruits lang yan. Ayan, Nanay Carmen, sige, ubusin mo yan, ha.
Thank you po.
Ayan.
kasi ang ulam po namin ay lechong manok at longganisa.
Oo, ayan. Ayan, ayan.
Si Tatay Bagnim po naman po hindi kumakain ng longganisa.
Ah.
Kaya siya chicken. Tatay Bagning, okay na po mag, mag-pray.
Ay, si Kuya Bakning ba ngayon?
O, si Kuya Bagning.
Oo, si... O, si... At tatay, ah, Nanay Carmen, magpipray muna si...
Pray na tayo, Nay. Pray tayo, Nay.
Sige, ako upo, ako upo muna.
Ang manok ilang lahat. Handang porsyento.
<laughs>
Hmm.
Handang porsyento bukas.
Oh,
Nay, pray tayo.
Kaya
magpipray.
Dito, magpi-pray muna tayo, Nanay.
Pray muna, Nanay Carmen, ha?
O, sige, sige.
Pray muna, Nanay Carmen.
O, Tatay, sige.
Okay.
Salamat sa pagkain ng binigay na binigay ninyo sa amin. Sana bigyan, bigyan mo pa kami ng dito ng maraming buhay.
Oo. Ibig mo sa akin.
Sana mga kajali, sana bigyan po sila ng more power. Sana lumakas pa yung Diyos ni mga kajali. Sana Diyos, itong binigay mo pagkain sa amin. Sana ganun palagi araw-araw. Sana ang buhay ni Ma'am Kajali Technito pa, Ma'am Janet, sana bigyan mo sila ng mahabang buhay dalawa.
Amen.
Amen.
Ayan, thank you, thank you, thank you.
Eighty porsyento ang langit.
Ayan. Ah, mga kajali, kain na po tayo. Ayan.
Kaya kayo kumain.
Mahirap
Kain
Ay po.
kumain na dahil.
tayo tayo.
Nay, magaya kumain.
Eh, bigyan mo na ng kanin si Nanay Carmen.
Mm-mm.
Oo.
Alam ko ang ano gusto niyan. Toyo, mangga, saging.
Dito ka, anak, dito. Dito ka sa tabi ni Kuya.
Mahirap daw kumain na.
Para share kayo na eh.
Isa na, alam daw niya ang punterya ko.
Nay, baka di mo maubos, ha?
Kaya ngayon
Masaya ba kayo?
Kaya,
Ah. Masaya ka rin? Oo. Kayo po, mga kajali, anong ulam niyo po dyan? Paki-comment nga po.
Mm.
Ito ang mangga ko, nilagyan ng langis.
Mm.
Hmm, Nanay Carmen, sarap ng mangga mo.
Saan kami?
Nakabiyak na yan, Nanay Carmen.
Security.
Bigay mo na na namin yung mangga, yung mangga.
Dinadala ko sa ano?
Security guard guard.
Sa
Mm. Ha?
Pagbintangan pa ako, lintian ako sa
Hindi, baka hindi alam Nanay Carmen, nakabiyak na yun.
Baka kinain yung mangga natin, nagalit lang kayo nila.
Sabi naman ni Kuya Ray na
Sana marinig tayo ng pamilya natin nila. Gamit.
Kain na kain, ay!
Ah.
May nilalaban ka pa.
Mm.
Umipot pa yung washing mo.
Punta,
Ang damit mo.
Naka-vlog ka tayo, Nanay Carmen, naka-vlog tayo, no?
Oh, mag-hello kay Nanay Carmen sa mga kajali.
Ay, kumusta po kayo?
Mm.
Nay, bakit mapula yung mata mo?
Po. Wala po.
Oo.
Hindi ko po alam.
Naligo eh. Pagkaligo niya, pula na yung mata.
Hmm. Dahil ka sa sabon?
Hindi po, sabi ko.
Yan na.
Nakaano naman po kay Kuya Albert na New Year resolution niya. Sabi niya po, sana daw po bumalik ang kanyang papa na. Kasi po, nagpasko, nagbagong taon, hindi po nila kasama ang tatay nila. O si Angelo, ano, ano, ano mo ngayong New Year? New Year resolution?
Ano po dumating na po si Papa? Hmm, sana
Ah, sana, ah, iisa po yung wish ni ni Albert at ni Angelo.
Mm.
Sana dumating na ang papa nila.
Eh, eh, si Tati Bangning, ano yung New Year resolution mo naman pala?
Ang wish ko sana, sana mag na sana mag pagmilagro ng hindi ako makakalakad, makakatayo.
Ah.
Hmm. Wala namang imposible yung tatay.
Mamaya unatin ko na yan.
<laughs>
Hmm.
At salam, at salamat sa mga kajali na tinuring niyo ako pamilya dito.
Iyak ako niyan, ha? Iyak ako.
At sa buong Manalastas family.
Hmm. Siyempre, dahil kay Tatay Ram yan.
Carmen, mahilig ka pala sa sili.
Eh, ikaw naman, ano yung resolution mo, Chris?
Ano ba? Gusto ko lagi masaya.
Mm.
Araw-araw masaya.
Mm.
Sabi nga nila, tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Oh. Magkaman ka, ano pa?
Hmm.
Nanay, kainin mo yung uyulam mo yung mangga mo.
Apa?
Ano bang, anong nasa isip mo at nakita kita namimingwit, namimingwit dun sa ilog?
Gusto ko po may ulam tayong masarap.
Oo.
Wow naman!
Ang galing. Ako, ako bilang mayor, ang wish ko, resolution ni Jack Daly, anyo nito na si Teklito, ang maging mapayapa na at maging maayos na yung pamamalakad ng mga namumulitiko at saka yung mga mamumulitika. Ibinibigay ko po yung magandang at tanghali po sa lahat po ng ating nanonood ngayong. Uh, binabati ko po kayo ng maligayang, maligayang, maligayang bagong taon po. Ngayon po ay ados, ados, atres.
Atre.
Ayon, uh, January three na po tayo ng twenty twenty-five. Kaya yan, sana po manatili po yung kababaan ng loob at, at lagi po tayong maging masaya kahit na malungkot. Pilitin natin maging masaya. Yan. Yun. Yun, update po natin po yung uh, pamilyang Tatay Albert. Ayan. Kaninang kumakain po kasi kami. Narinig ko po yung mga wish ng mga bata. Medyo yung puso ng inyong lingkod napunta po din sa tiyanan ko. Nanging, parang ano eh, uh, bigla pong nag-isip kung ano, gusto ko po ipaliwanag sa mga bata. Kasi bilang isang ama, kasi naghahanap po sila ng atensyon. Kaya ngayon, Tatay Albert, nasaan ka man po ngayon na sa sulok ng mundo ng Pilipinas, ah, sana marinig mo yung mga awit ng iyong nabanggit ng mga anak mo. Ah, kung ako nasaktan nga eh. Kaya, ikaw pa kaya, di ba? Kaya, yan. Pero, alam mo, uh, Kuya Albert, Angela, uh, Angelo, uh, nabanggit ng tatay mo sa akin kasi sabi niya, eh, ikaw na muna Tatay Lito, bahala sa mga anak ko.
Angelo.
Inatangan po kami ni Tatay Ram dito para po bantayan sila. Oh. Ah, siyempre, bilang tinutulungan niya, gusto ko po namin na ipabatid sa mga naghahanap po ng, sa mga comment po kasi, nababasa ko po sa mga comment, asa na po sila Tatay Albert, andyan pa ba sila?
Update.
Ah, ayun, siguro po ngayon, maganda po may update na kung di ko sila siguro narinig nag-wish, hindi, hindi po siguro pa magkaka-update to siguro. Kaya sobrang naduro po ang inyong, dam, uh, ang inyong likod, ang kanyang damdamin. Kaya Kay ah, Kuya Albert, ah, ano, ano nabanggit mo kanina? Ano ba yung nasabi mo kanina? Ako eh, biglang, biglang naluha ang aking puso.
Ano po, yung sana po bumalik na po siya.
Ah, sana bumalik. Ah, ikaw naman ate.
Namimiss na po namin siya po. Sana po umuwi na po siya.
O ikaw, bunso.
Sana po bumalik na po si Papa.
Yan, ang ano naman ang
Ah, Tatay Albert, nasaan ka na? Sana umuwi ka na, Tatay Albert! Ah, alam nyo, mga ano, dahil tinulungan kayo ni Tatay Ram, bilang kaming inatangan ng Tita Janet nyo, Tatay Lito, ah, hindi namin kayo pababayaan. Nararamdaman ko yung kung ano yung nararamdaman nyo. Kaya sana huwag kayong malungkot, uuwi din ang papa nyo. Kasi naghahanap buhay, ang alam ko, naghahanap buhay siya. Ah, kaya ah, ang, ang yung Tatay Lito, hindi naman ko kayo pababayaan.
Opo.
At yan ang itagal nyo sa sapato. Kaya syempre, sa mga nagmamahal kay Teklito, kay Kajali, hayaan yung lingkod. Kaya hindi po namin yan pababa, hindi po namin pababayaan yung mga anak ni Tatay Albert.
Basta ano lang, para mag-aaral kayo mabuti.
<clears throat> Tatay, oh. Oh.
Aral.
Kaya, Tatay Albert, nasa ka na ba talaga? Umuwi ka na. Oh.
First time niyo bang mawalay ng New Year, hindi niyo kasama tatay niyo?
Mm.
Opo.
Mm.
First time niyo, no?
Opo.
Hindi kayo magkakasama.
Kaya, ayan, Tatay Albert, nasaan ka man ngayon, yung mga anak mo, ah, hindi naman namin ito, hindi naman namin pababayaan. Kaya, nasabi mo nga sa akin, ako na muna bahala sa mga anak mo, kaming dalawa ng si Janet mo. Kaya, sana sa ulitin, kung uuwi ka, mag-usap tayong dalawa, ano ba talagang plano? Eh, kayo ba talagang tinananan na siguro ng iba? Kaya, ah, kayo ho ba eh, nag-asawa ng iba?
<laughs> Nag-asawa ba?
Para alam naman namin kung kayo ba eh bubukod na. At yung, alam mo nung problema kay Teklito kung iwan mo tong mga anak mo sa amin, ah, hmm, mas maganda lang ho, may communication lang tayong dalawa.
May pag-uusap.
Oh, kasi alam ko kasi, ah, binigyan ka ng, ng ano na ni Techram eh. Alam ko may binigyan ka na ng, ng ano para pang-umpisa. Kaya sana Uh, yun, may ano lang tayo, communication. Kung ano ba talaga plano, kung ano. Uh, kung ano man, saan ka ba ngayon nakalagi?
Mapag-usapan ko ano plano sa
Alam ko, di ba, sa Barangay may anak? Sa umo.
Uma, ano na po, palit na po sila po nung ano po, yung isa pong kasama niya po. Mas malayo na po.
Oo. Malayo na siya ngayon.
Uh,
Mm.
Sa February daw po siya uwi, tas di na siya babalik doon. Dito na lang daw po siya.
Oo. Ah, okay. Yan. Naano lang ako sa wish nyo. Medyo...
nakaka-touch.
Oo. Kaya, ngayon, inuulit ko po mga kajali, uh, taos puso po akong nagpapasalamat sa pagtangkilik ng uh, Kajali Vlog. Kaya, kaya bilang inyong likod na si Teklito, eh, uh, twenty twenty-five, magsama-sama po tayo at
Bumati kayo ng Happy New Year sa mga kajali.
sa
Happy New
Happy New Year
New Year,
Year po, mga kajali!
po mga kajali!
huwag kayong ano, ha? Huwag parang naluluha ka, ha? Huwag ka naman lulu. Huwag na, okay lang. Ha?
Uh,
Thank you for your kindness.
Hmm.
Thank you for your tenderness. Thank you for your smile. Thank you for your love.
Yun.
Thank you for your everything. Sayonara no kawarini. Sayonara no kawaii ni. <laughs>
Yeah.
Ah,
Salamat po, ma Ma'am Moshi Marie, sa ano, sa support niyo po kay ka, ka Jolly Vlog.
Moshi, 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 Marie, sama.
Inano, sina-shout out ako sa kanyang live. Kaya thank you so much.
thank you, thank you po, Tita Mamsi.
Ayan. Happy New Year po sa iyo. Hindi ba ito makukulit sa iyo? Hindi naman makukulit.
Hindi naman.
Ay, hindi naman. Okay naman sila.
Oo.
Oo.
Doon lang siya sa kwarto nila, hindi naman. Pag nasa labas ako, naglalaro naman sila doon.
Oo. Oo. Ikaw ba, Nanay Carmen, hindi ka na ba talaga mag-aasawa?
Hindi na ako mag-asawa.
Oo.
Oo.
Ano gusto mo? Hanap kita ng ano dyan. Maraming binata dyan sa labas.
Ayoko nga.
Ayaw mo na talaga.
Ayoko mag-asawa. Pasalvage pa ako ng asawa ko. Mahirap na.
Oo. Oo.
Uh, huwag na tayo mapagtalo, Nanay Carmen.
Ayan.
<laughs>
Hindi ka naman malungkot.
Hindi naman po.
Lagi ka ba masaya?
Lagi po.
Mm. Bakit masaya ka?
Eh, opo, masaya naman lagi, laging kasama.
Mm. Mm.
Wala namang ano.
Ibig sabihin, nat, nat, natatawa ka sa mukha ko.
Hindi naman.
Ay, kala ko kasi, sabi mo kasi lagi ka masaya eh.
Hindi, masaya ka kasi pag nagsalita eh.
Ah, ayan.
Diretso.
Oo. Ayan. Kumusta naman ang New Year mo?
Eh, okay naman po. Okay naman ang uh, New Year ko.
Oo. Oo.
Hi,
Eh, mga anak mo, hindi mo ba sila naalala ngayong dumaan ng New Year, ang Pasko?
Hindi, mabuti doon na lang sila. Huwag sila pumunta rito.
Oh.
Kasi si Okasa.
Eh, si Ukasa, yung asawa mo dati.
Ay, hindi si Okasa, ma.
Asa, nanay.
Ukasa sama.
Mga, ma, ma, mga taga roon na sensei.
Okay.
Kukuha zettai ni kurenai.
Pero may anak ka.
Ah, may anak ako, ah.
May anak ka. O, eh, kumustahin mo yung mga anak mo, sige.
Ayan.
Mga anak, naku, maliliit pa yun.
O, sige, kumustahin mo na para mapanood.
Okay, sa Japanese, sa Japanese, nanay.
Baka, na, nanay.
Mina, mina, o genki kodomo tachi, mina kyo tsukiro koto, oya wa wakaru no sugata da mo ne, ato ne niku to honi, no chi.
Hmm.
Dakara mina o genki de, soko wa kyo tsukiro koto, zettai ni koko korenai de na.
Uy, oo.
Ah,
Yun.
Hmm.
Ano ibig sabihin nun sa Tagalog?
sinabi niya, kinakamusta niya yung mga anak niya.
Ah, doon at mag-aaral silang mabuti.
Hmm.
Oh, ada may mga nasa Yochin, nasa kindergarten, sa prep, at saka sa elementary.
Ano pangalan ng anak mo pala, Nanay Carmen? Ano pangalan ng anak mo? Yung panganay?
Ano ko, si Sakuring, si Momoka,
Yung pangalawa? Mga, ilan sila?
ah, anim.
Ano, ang dami naman.
Anim naman talaga.
Nakaya mo yon?
Ha?
Nakaya mo yung anim?
Nakaya ko yun. Oo.
Okay.
Lalo na pag isang labasan lang.
Oh. Oh, gana. Oh, sige.
<laughs> Naanim ka.
Ah, sige, mag, ano na ka tayo, close na.
Ayun, ah,
Yung iba nga, fourteen.
ah,
Valentine's, sino? Yung iba naman, one dozen.
Ah, sige, mag-close na.
ayan. Ay.
Ang grabe, ang liliit, ganyan kalaki.
Oh, sige. Papaalam na tayo, Nanay Carmen.
Ay, kakargahin mo na kaganyan. Oo nga.
Ayan.
Nanay Carmen, nanay.
Padididihin mo na alitin.
Ayan, hanggang dito na lang po ang inyong lingkod na Kajali Vlog. Uh, inuulit ko po sa mga sa mga mga Kajali, ayan, binibigay po namin ang ang ang, ang isang maligayang bagong taon po sa inyong lahat. Ayan. Babay po tayo. Happy New Year!